Magandang araw po mga kalandas. Lunes po ngayon ang pangalawang linggo ng Kwaresma. Si Sarah Panahon po ito at ibabahagi ko po ang aking pagninilay sa Ebanghelyo ni San Lucas chapter 6 verse 36 to 38. Tatlong punto po sa Ebanghelyo ang pinagnilayan ko. Babasahin ko po ang una sa verse 36. Maging mahabagin kayo tulad ng inyong Ama. Ang ating Diyos Ama ay mahabagin o maawain. Hindi natural sa atin ang maging mahabagin, kaya pinapaalalahanan tayo na maging maawain sa ating kapwa. Kung naaawa man tayo, pinipili natin yung kinaaawaan natin. Usually, kapamilya o mga piling-piling kaibigan. Napag-isipan ko tuloy sa aking sarili kung ano yung mga pagkakataon na hindi ako naaawa sa aking kapwa. Kapag po mapanghusga ako, kung mabilis kong hatulan at parusahan ang sinumang nakasakit o nagpapasama ng loob ko, tuwing mapaghiganti ako o nagtatanim ng sama ng loob, kapag mapaghinala ako at hirap makisama sa kapwa. Ganito po siguro ang epekto sa atin kapag marami tayong sama ng loob. Paano nga ba natin pwedeng turuan ang ating sarili maging maawain? Sa akin pong pagninilay, maraming beses man akong sumablay sa buhay at marami ring pagkakamali at mga kasalanan, naalaala ko at natatandaan ko rin ang mga pagkakataon na pinrotektahan ako ng Panginoon. Maraming beses na binayayaan niya ako at lalo namang maraming beses na sinagot at binigay niya ang mga dasal at hiling ko. Kailangan lang natin palang matandaan at maalaala ang maraming beses na tayo ay niligtas sa problema, ginamot sa ating mga sakit, sinagot at binigay ang ating mga dasal at kahilingan, para sa gayon ay matuto tayong maawa din sa ating kapwa tulad ng pinakita at pinadama sa atin ng Panginoong Diyos. Ano naman ang katibayan ng isang maawain na tao? Ito po ang pangalawang punto na nasa verse 37. Ang sabi po, patawarin ninyo ang inyong kapwa at kayo'y patatawarin din ng Diyos. Madalas natin gamitin ang salitang tawad, patawad, patawarin, lalo na tayong mga may bahay na pinagkakasya ang pera para sa pamilya. Natural sa atin ang tumawad sa palengke o napapabili tayo pag may discount pag nagsha-shopping, di ba? Piso man o kalahati ang presyo ng natawad natin, masaya at magaan sa ating kalooban na nakasave tayo.
Sa ating pananampalataya, hindi lang konti o kalahati ang biyaya ang binigay na tawad ng Panginoon sa ating maraming kasalanan. Sa tuwing lumapit tayo at humingi ng kapatawaran, maawain niya tayong pinatatawad sa lahat ng ating kasalanan. Ang huling punto po ay nasa verse 38. Ang sabi po, sapagkat ang panukat na ginagamit ninyo sa iba ay siya ring gagamiting panukat sa inyo. Ito po yung ibig sabihin ng kasabihan, do to others what you want others do unto you. Pinakita at pinadama ng Panginoon sa krus ang kanyang pagmamahal, awa at patawad sa ating mga kamalian. Mapagpatawad din dapat tayo sa ating kapwa.
Napansin ko po sa aking sarili, kapag pinatawad ko yung mga nakasakit sa akin, nawawala rin yung galit, sama ng loob, at mga hangad na makapaghiganti. Magaan at mapayapa ang aking kalooban, gaya ng karanasan ko sa kapatawaran ng Diyos sa akin.
Ang anyaya sa atin ay tumulad sa Diyos Amang mahabagin. Ang taong maawain ay mapang-unawa, mapasensya, mapagbigay, mapagpatawad, at higit sa lahat, mapagmahal, tulad ng Diyos Ama. Ito po ang tularan natin. Sana po nagustuhan ninyo ang aking reflection at i-share ninyo sa mga kaibigan nyo sa Spotify, sa Facebook, sa Instagram at YouTube. Subaybayan niyo po kami sa Landas ng Pag-asa. God bless!